Yung tatlong umuwi, ayaw nila ng ganito. Yan. Ito pa. Kaya ayaw nila ng ganito. Maselan. Kaya sinasabi ko, pag ang farming, ayaw nyo ng madumi, ayaw nyo ng matae, maselan kayo, ayaw nyo ng maingay, huwag na kayo mag-farm. Kasi
Now, this is one of the proof that may trabaho talaga. Okay? Now, kahit sabihin nyo sa ibang bansa yan, but may mga trabaho ding ganyan sa Pilipinas na inaayawan nila because of certain conditions. Hindi rin totoong walang trabaho sa Pilipinas. May trabaho sa Pilipinas, but it's either you are unqualified or maselan ka sa trabaho na ayaw mong tanggapin kung ano yung available.
ang experience naman nila sa Pilipinas, merchandiser, no? Ah, regardless ng kung ano experience mo, hindi naman natin underestimate. Basta may passion ka sa farming, hindi ka dapat uuwi, no? Love your works nga eh. No? So,
A lot of Filipinos, wala nang tiyaga sa trabaho nila. Ayaw na nilang mag-umpisa sa mahirap. Ayaw nilang mag-umpisa sa hindi nila gusto. It's always, or their work should always compose of something they want, something easy, and something that brings a lot of money. And wala namang ganong klaseng trabaho. Kahit sinong mayaman, nag-umpisa lahat yan sa baba. Winwork on nila yung skills nila hanggang sa natuto sila ng mga skills that actually brings value to themselves.
This is Pinoy Extreme.